You know, buy one get one, oh. Oh, 800 na lang lalabas, dalawa. Ito, 449 na lang, oh. Moscato. Ayan, Amigo, 449 na lang din. Mura na talaga mga alak rito eh, sa may Landers eh, oh. Ayun, oh. Mga 30% off, oh. Kaya kung mahilig ka sa Alactus dito, masarap mamili rito. Basta may bala ka lang din, kahit konti, nakakabili ka niyan. Para hindi ka naman laging Alfonso. Shot ka naman ng mga kakaiba. Ito, oh. Sequer ko, oh. Mix na, oh. Halo, mura na, oh. 359. Nakahalo na, inumin mo na lang. Whiskey, oh. John Jameson, oh. 929 na lang. Ito, lito. Ano to? Akashi. Ano, parang Japanese ata ito. Oo nga, Japanese blended whiskey. 1499, bali 1.5. Pero mukhang Rapsa, no? Ito, Paddy Irish Whiskey, 700 ml, 639 na lang. Nakaka-sale. Yung Chivas, oh. 1 liter. 1,000. Dating 1,249. Eh, di wop na. Yun, oh, dami rito, oh. Mga sale na, oh. Ayun, oh. Oh. Mamimili ka na lang talaga kung ano yung bibilin mo. Ang hirap mamili. Talagang pag mahilig kang sa Alactus eh. Ito, mga ganito, hindi ko binibili yan eh. Naiinom ko lang yan pag ano eh, <laughs> bumibisita eh. Pag may mga birthday, may okasyon. Pero pag ako bibilhin ko, hindi ko binibili yan. Masyado nang mahal eh, 8K. Eh di na yung mga ano lang, 2K, 2K, 3K, yan. Yung 8K, masyado nang mabigat eh. Siguro yung mga mararami talaga yung bala. Ayan, kayang-kaya naman nila yun. Eh ako, saktuhan pa lang naman ako eh. Hindi naman tayo mabigat eh. Ito, oh, mukhang Rapsa na, oh, mga